Ayan guys, isang mapagpalang Sabado ng umaga sa lahat. It's my kain time. <coughs> Ulam ko, adobong atay at balon-balunan na may itlog. Oh, meron na namang mag-react. Puro na lang daw ako kain kaya laki ko. Hoy, gastos mo. Kay Rico Baby to gastos. Kuha tayong kanin guys. Kanin ko bagong saing pa. Ang sarap. Oh. <laughs> Yan, yan lang. Dagdagan natin konti. Huwag tayo magyan lang kasi mukhang gutom ako ngayon eh. O yan. O, di ba? Kain tayo. Di ko alam bakit yung iba ano, nag-ugaling ampalaya. Di ba kayo masaya na kahit hirap ng buhay, may problema, nakakakain tayo, dapat natin papasalamatan. At saka huwag kayo mag, ano, ampa-ampalaya dyan. Masaya lang ako sa ginagawa ko. O, yun. Sarap po. Kaso ito lang ang maaari kong kainin. Hindi marami, hindi rin makunti. Yan. Yun. Lord, maraming salamat sa grasya, Lord. Maraming salamat at naka-provide na naman sa aking hapag. Salamat sa aking darling, Rico Bibi, sa napaka ano mo, good provider, kahit simple lang, eh, nabibigyan ng tamang nutrisyon ang pamilya. Yan, kain tayo, yung nag-ugaling ampalaya, sorry. <laughs> Sorry ha, sorry. Kasi ako happy. Ay, bahala ka dyan. Let's eat. Ako'y naghugas naman ng kamay at ako lang din ang kumakain at ako lang din ang gumagamit sa kamay ko. Importante na hugasan. So magkakamay ako, wala namang sabaw. Let's eat. Hmm. Balon-balunan. Hmm. Ah, sabagay, sa tulad kong laging gutom, wala namang hindi masarap. May nagparking sa harapan ng bahay.
Alam niyo guys, isa sa aspeto ng buhay, para hindi tayo basta-basta ma-stress, huwag tayo mangialam sa buhay ng may buhay. Huwag tayo mag-ugaling ampalaya. Maging masaya tayo sa ikakasaya ng iba. Kasi ang ending noon, happy ka, good vibes ka, wala kang kaaway. Mm. At tayo, ikain na lang yan pag ano. Tapos mag-P P M ng kung ano ang sabihin. Ako. Hmm. Dahil ano lang yung kanin ko, control. Ito lang guys. Hmm. Sarap. Siyempre, ako nagluto. Ako rin magpuri. Tikman ko ang itlog. Itlog, bilog na bilog. Ang tutuusin guys, mapaparami ako dito kaso control. Kasi baka lumaban yung aking high blood pressure ba. Kaya control lang. Mamaya kakain pa naman ulit eh. May silent viewer ako na basher pala. Bahala ka. Ba't mo ako pinapanood? Tapos, ano ka? Nabubuwisit ka pala. Skip mo na. Kain mo yan. Masaya ka pa. Lalaki ka pa katulad ko. Diba? Ang ginagawa ko, hindi lang to paglilibang, kundi balang araw may kita. O ikaw, nanonood ka, nambabash ka, salamat. Kasi yung viewers, yung basher ay viewer din. So dahil sa nanonood ka, maraming salamat. Kain ka. Sarap.
Thank you sa manonood at sa manonood pa at manonood pa. Thank you, bye. Yun lang ang kain ko. Tamang control. Maraming salamat sa panonood at maraming salamat sa nag-P M at nag-bash. Bakit daw ako panay kain? Anong gusto mo? Ikaw kainin ko. <laughs> Bye. <laughs> Shout out sa'yo. Alam mo na, alam ko nanonood ka ulit. Bye. <laughs>